Pinoy boxer Mark Schleibs sinampal ni Sam Goodman. Sa kanilang face-off, haharapin ng undefeated twenty-five-year-old at super bantamweight top contender Sam Goodman ang fast-talking at matapang na Pinoy na si Mark Schleibs sa isang homecoming bout ngayong Marso thirteen sa bansang Australia. Madami ang nag-aabang sa mainit na bakbakan na ito matapos ang nangyari sa press conference at sa kanilang face-off. Ito ay matapos sampalin ni Goodman si Mark nang magkaharap sila sa ibabaw ng stage. Bukod diyan ay panay trash talkan na ang dalawa kaya mainit talaga ang magiging laban na ito. Ito ay dahil ilang araw lamang matapos ma-knockout si Volkanovski ni Ilia Topuria, kinutya ito ni Schleibs at sinabing malambot. Ito matapos ma-knockdown sa ikalawang round ng laban. Nangako si Goodman na pagbabayaran ni Schleibs ang mga naging komento niya sa kaibigan nito. Halata na magiging heavy underdog ang Pinoy sa laban na ito dahil five-star rated na boxer si Goodman, habang si Mark naman ay one-star record rating naman. Marami pang mga boxing fans ang hindi pamilyar kay Mark Schleibs dahil sa Australia ito naninirahan. Magmula nang siya ay apat na taong gulang pa lamang pero pinanganak talaga siya sa Tacloban City sa Leyte. Ayon sa kanya, hindi niya nakilala ang kanyang totoong ama. Pero nakapag-asawa ang kanyang ina ng isang Australiano dahilan kung bakit na sila lumipat sa Australia. Sa edad na eleven years old, nagsimula na itong magsanay ng boxing. Sa edad ng fourteen years old, doon niya na napanalunan ang kanyang ka-una-unahang amateur fight sa Australia. Ayon kay Mark, siya daw ang pinakamagaling sa junior boxer noon sa Australia, sa division na pinaglalabanan niya sa mahigit tatlong taon. Kaya naman binansagan siyang The Magic Man. Siya din ang kauna-unahang boxer na nagawang Australian champion. Kaya napakalaking achievement din ito para sa kanya. Sa kasalukuyan ay may professional record ito na thirteen wins with nine knockouts at dalawang talo lamang. Lumalaban si Mark sa one hundred twelve Super Bantamweight Division sa edad na thirty years old. Kapag naging matagumpay siya sa laban nila ni Goodman, ay ito ang magbubukas ng pinto sa kanya upang mapalaban sa isang world title belt kung saan sasagupain niya ang tinaguriang halimaw ng Japan na si Naoya Inoue. Pero bago ang lahat ng yan, kailangan niya muna matalo si Goodman. Sa kanyang unang apat na taon ng kanyang buhay sa Tacloban City, sa Leyte Island sa Pilipinas, ipinagmamalaki ng thirty taong gulang ang dugong Pinoy na minana niya sa side ng kanyang single mother. Ayon sa kanya, naging inspirasyon niya si Nonito Donaire sa pagtahak niya ng kanyang boxing career. Kaya hindi na dapat magtaka kung gayon na ang pagkikita ng maalamat na Filipino World Champion na si Nonito Donaire, forty-two eight, twenty-eight K Os, ay naging pangunahing pinagmumulan ng inspirasyon.
Kasama ni Donaire sa Australia upang tulungan si Michael Zerafa, thirty-one four, nineteen K Os, sa paghahanda para sa kanyang paparating na W B A Middleweight World Title Fight. Ang pagkakataong makatagpo ang isang lalaking itinuturing niyang idolo ay isang hindi maaaring palampasin ni Schleibs. It was just a great experience. He is someone that I used to watch as a kid. I based my style a lot off of Nonito Donaire as well. It was just a dream come true to be in the presence of someone that big and the multiple world champion that he is. Going into my fight against Sam Goodman, it just gave me that extra pep in my step to get ready even harder. It was surreal, man, sabi ni Schleibs.